Kahapon, first day of filing ng barangay at SK election ng mga kandidato, isa pong barangay captain ang pinagbabaril sa bahay niya o harap ng bahay niya sa Albay, sa Bicol. Ito po ba ay medyo nabahala po kayo rito at baka at mga kababayan ho natin, mga taga Bicol lalo na, nababahala na baka ito'y hudyat na na itong halalan na ito ay isang magiging madugong halalan? What do you say, Colonel?
Kausap lang natin kanina lang, Sir Erwin, yung provincial director ng Albay at nagbibigay nga sa atin na siya ng update na kasalukuyan po ngayon ay nagmi-meeting po sila at nag-create na rin po ng Special Investigation Task Group para po tutukan itong kaso nga po ng isang barangay kapitan na pinatay nga po kahapon. Umaasa po tayo na hindi na po ito masusundan, kaya naman po magdadagdag po tayo ng additional personnel dito po sa mga areas na nakikitaan po natin ng mga intense political rivalry. Subalit sabi nga ng provincial director sa atin kanina, bago itong nangyaring insidente na ito, sir, ay wala naman natatanggap na anumang banta sa kanyang buhay at wala nakakaaway ito sa kapitan. Subalit because of this incident na makukonsider na natin na politically motivated killings ay ito po ay iko-consider ngayon ng Albay at Regional Police Office, Police Office po ng Bicol para magdagdag po ng additional personnel doon po sa lugar na may nakikitaan po tayo ng mga intense political rivalry po.
Itong lugar na ito sa Albay kung saan napatay ito barangay captain, ito po ba ay nasa election hotspot na ninyo or kung wala pa, ito pa isasama po ninyo sa mga identified na election hotspot or ika nga ay posibleng magkaroon ng madugong halalan, Colonel Fajardo?
Ito pong Barangay San Jose kung saan nangyari po, sir, itong shooting incident ay wala po ito sa mga listahan ng mga election areas of concern. But considering na nangyari nga po itong insidente, Sir Erwin, ay maaari na po itong makonsider itong insidente na ito na maaaring pumasok na po siya sa yellow category o ito pong na ibig sabihin may nangyari na pong politically motivated election-related incident in the current election period dahil nagsimula na nga rin po kahapon yung ating election period. Ang naging biktima po dito ay incumbent barangay captain. So ito po ay papasok na po doon sa tinatawag natin mga suspected election-related incidents po, Sir Erwin.
Alright, panghuli na lamang, Colonel Fajardo, before we let you go. Nag-umpisa na po maglagay ng checkpoint ng PNP the other day pa po para po dito sa gun ban, para po dito sa halalan. Ang tanong po ng mga kababayan natin, ano-ano po ba ang karapatan ng mga motorista? Yung mga nakasasak, actually, hindi masyado yung mga nakakotse dahil yung mga kotse hindi masyado ini-inspeksyon. Yung mga nakamotor, ma'am, kasi sabi nagsabi na in plain view lang. Pero kadalasan sa mga checkpoint ngayon ay pinapabuksan pa yung box ng motor ng rider. Tama po ba yun, ma'am, na Wala namang search warrant, ipabubuksan yung box ng rider o di kaya ititignan yung kanyang satchel o yung mga bag or backpack, hahalughugin ng pulis. Tama po ba yung procedure na yon, ma'am?
Sir, ang proseso po sa ating checkpoint ay malinaw po. Dapat limited lamang po ito, sir, sa visual search. Hindi po dapat tayo pinupwersa yung ating mga kababayan na dumadaan po sa checkpoint na buksan ang kanilang mga bag, buksan ang kanilang mga compartment po. Unless, of course, may reasonable ground to believe po yung ating mga nagche-checkpoint na meron po sila nakikitang indicator na maaaring may dalang kontrabando itong mga pulis, itong mga subject natin sa checkpoint o may nakikita silang nakabukol po doon sa kanilang mga bulsa, ay maaari po silang i-request na iangat yung kanilang jacket o kaya ay mag-conduct po ng further search. But in the absence of that instances, sir, ay hindi po pwedeng basta pabuksan yung kanilang mga compartment, pati na rin buksan yung kanilang mga bag dahil gaya ng sinabi ko po, sir, limited lamang po ito sa visual search po.
Pati yung mga box sa mga likod ng motor, dahil marami po yan, lalo na po yung mga rider natin, may mga box na nakalagay, pinabubuksan pa po. Hindi dapat pabubuksan po yon, Colonel, kung wala naman pong dahilan.
Yes po, sir, at malinaw po yan, sir, limited lamang sa visual search. Kung ano lang yung nakikita nila sa plain view po nila ay doon lamang po dapat sila mag-stick. Unless, of course, nasabi ko nga, Sir Erwin, may nakikita silang kaduda-duda sa aksyon at mga gamit na bit-bit po ng ating mga kababayan na dumadaan. That's the only time to po pwede po sila mag-request ng further search po.
Ma'am, saan po pwedeng magreklamo kung sakasakaling meron tayong ilan na mga tauhan na medyo nakalimot o kaya ay medyo hindi nasunod itong mga alituntunin? Saan po pwedeng mag-report ang motorista, ang driver, ang rider? Saan po sila pwede magreklamo?
Sir, dito po sa mga itinatag po nating mga COMELEC checkpoint ay dapat po may isang malaking karatula po doon o tarpaulin na nakalagay po doon yung pangalan at contact number po ng team leader o chief of police po ng nakakasakop sa lugar, pati na rin po yung election supervisor ng isang lugar. Po pwede po nilang i-take note yun at magreklamo po sila o kung hindi naman at sila ay nag-aalinlangan dahil yung mga pulis na nagko-conduct ng checkpoint ay under sa control and supervision po ng pulis na yon ay doon sa pinakamalapit po ng mga district offices po or regional offices po ay pwede po silang kumontak. Doon tignan po nila yung mga contact number sa website o sa atin po mismo, Sir Erwin, ay po pwede po niyang iparating para ma-call po yung attention po ng kanilang mga supervisor po.